Hi guys, uh, kasama natin ngayon ang idol ko yan, si Sir Daniel. <laughs> Dito pa kami nagkita.
Ay, of all place.
Hindi tayo nagkita dun sa small place.
Oo nga eh. Pasyal kayo doon, ha?
Sige po.
Mm.
So, yung may-ari ng K D Rock. Yes, sir. Galing lang kami dun, sir, kahapon. Hindi pala kahapon. Nung isang araw ko sa inyo.
Last time.
Yes, so, uh, bali, bago mag New Year.
Ah, talaga?
Yung, yun yung year-end ride ko po uh, sa inyo.
Sayang, sayang pala, no? You should have told me.
Opo. Bali, nung dumating ako, umalis na kayo. Opo, nandun po kayo noon, nag-abot.
Ah, sayang.
Maabutan niyo po sila Reed, kasi kasama ko sila noon.
Sayang pala, no?
Ayun.
O si, si Zora nandun ng isang araw eh.
Sige.
Nag-ride Likewise, likewise.
Nice to meet you po. <laughs> Nice to meet you.
We'll, we'll wait for you there, ah.
Opo.
Tama mo yung pa- family mo.
<laughs> Tatala, itat, gustong gusto ko po yung Dandalandan.
Ah,
<laughs> Lahat ng menu nila doon ay may dan. <laughs> Kasi Daniel.
nakakain ka na ng pasta namin.
Opo, tsaka yung ano, yung quesadilla.
Ah, quesadilla.
Quesadilla, I like that. You like that also, right?
<laughs>
Oo, wala man akong pasalubong.
Ayan. Okay na yon. <laughs>
Hindi ka ba kasama when they went there?
Hindi po, sila lang po nag...
Hindi.
Kasi bigla ang ride po yun. Actually, dapat ano sila eh, Maliko.
Maliko.
Ah, okay.
Yeah.
Kaya lang may flight si yung may-ari ng G D.
Oo, si Boss A.
Ah, okay.
May flight ng kinagabihan, sabi niya, wag nang lumayo. So, si Alfred yung nag, nag-adjust. Siya yung
Mm.
Okay.
nagpa...
Nag-ride ako from Pangasinan to Bataan just to go to your place.
Malapit lang.
<laughs>
Pero kami kasi we went there to your place last time din.
Oh, saan?
Ka, doon mismo sa cave mo.
Oh, talaga?
Kasama ko yung mga bata, oo.
Nagpunta pala kayo doon. Hindi ko alam.
Sabi ko nga, galing din kami doon.
Oh.
Yung sa amin ang bukid ng bukid talaga.
Oo, nakarating kami doon.
No, di na.
Kasi may pinuntahan kami. Sabi ko, daan na tayo kala.
Saan po ang next ride ninyo po?
Ah, wala akong, hindi ako makaride masyado.
Wala, wala.
Maraming trabaho eh. Kaya,
Ganda ng Pikes Peak niya, sir.
ah, hindi sa akin.
<laughs>
Nahiram. Nahiram ko lang. Na, eh, pag mga ganun, hinihiram ko lang sila. Hindi, hindi naman, pati yung, ano, yung Gold Wing na, pagka minsan, pahiramin mo ako ng mga pwedeng i, ano, i-feature.
Ah, opo. Mm. Opo, sige po. Opo, walang problema, walang problema.
Tsaka hindi pa, minsan, ikaw na, sama ka naman sa Manibela.
Ay, sige po. Ay, gusto ko yan.
Invite ka namin, no?
Ma, ano, ma, ma-picture ako ng manibela.
Kung ano yung, ano ba, ah, nakakuha ka ng bagong thirteen hundred, di ba?
Opo, opo.
O yun, sakto pala.
thirteen hundred.
Ikaw na mag-review nun sa amin.
<laughs> Sige.
<laughs> Sa Manibela.
Dadaling ko sa inyo po sa, ano, sa...
Oo, oo, para, pas, patawagan kita, pa-schedule.
Sige po.
Kaya para ano.
Thank you, thank you po.
Namimili yata kayo.
Oo nga po. Hindi, tapos na kami mamili. Nakakuha na ako ng isang helmet tsaka isang bag.
Ano kinuha mo, uh, Prius Pro?
But, ako may ride kasi kami sa Alaska.
Ah, okay.
May Alaska ride kami. Wala lang, parang early shop.
So, pa, pa, ano kayo, pa U S kayo ng ano?
Early.
Opo, by June pa naman, matagal pa.
Opo. Yun pa naman, pa nagpre-prepare lang.
Oo. Kaya lang hindi na namin kasi maasikaso mamili pa kapag ka andyan na yung ride.
So, pag,
So, uh, we should, kumbaga, ayusin na lahat ang,
Oh, mas magaang-gaang Chris Pro ang kinuha mo.
yeah, yeah, yeah.
you know.
Magaang-gaang, oh, Chris Pro.
Oo.
Mas magaang-gaang.
Opo, magaan yan. Magaan siya. Kasi yan yung gamit ko ngayon eh.
Oo.
Oo.
Nainggit siya.
Nainggit ako, sabi mo, doon ang helmet mo.
Hindi nakakangawit. Oo, magaang siya.
Ako naman, no, sanay naman yung leg ko kasi may camera nga ako, bigat-bigat eh.
Oo.
<laughs>
Batak na. Papanood ko yung mga ano mo, pati yung mga kinuha mo na Harley na ano dati.
Sa Bataan.
Oo, yung pinagpalit sa'yo ng
Oo. Water station.
Sa water station.
water station.
<laughs> Nanonood pala kayo ng vlog ko, sir. Nakakahiya, nakakahiya.
Oo, hindi na.
Nabigla akong na, nahiya. <laughs>
Kita ko, pati. Kaya alam ko nag-dirt bike kayo eh, pati mga anak
uh,
Ako, yung mga, yung five kids talaga namin, bago mag-pandemic talaga, nagmo-motocross sila.
mo. Ma, mas magandang magano doon kasi controlled yung environment.
Oh.
Tapos may choices ka ng ano.
mm. May A T V kayo, di ba? A T V, U T V.
Yes, yes. Um, let me know para
Oo, message ko kayo.
Yung number niyo po, kunin ko yung number niya.
bigyan mo yung number.
Sige, sige, sige.
Yeah.
Kokopyahin ko lang.
O, pati kunin mo na.